Sa ibang pawn shop, ganito ang kaharap.
Sangla po. Sangla po.
Tubos po.
<laughs> Hoy! Busy ako, no? Sino ka ba?
Eh, doon yung Bagong Bayan po. Nagsangla na po ako dito dati.
Ha?
Muntik na namang marimata.
Tingnan niyong maigi.
Sira ko, iha.
Pero sa Cebuana Lhuillier, serbisyong pambida. Friendly ang kausap dahil kilala ka kahit saang branch ka pumunta. Ang mahalaga sa'yo, tatapatan namin ng sapat na halaga. May text reminders para di nyo makaligtaan deadline ng sangla nyo.
Siya nga.
Hinahamon mo ba kami? Oo ba? Biritan? Cebuana! Ay! Ah! Serbisyong pabida, serbisyong Cebuana.
Eto, kaya mo?